Magandang hapon po, Ma'am Jessica, Maricel at Diane.
Magandang hapon po, Sir GB.
Magandang hapon po, sir.
Una po sa lahat, no, saan niyo po ba kasi nakilala itong RMS agency na ito?
Sa online po, sir.
Ano pong pinopost nila doon online?
Yung tungkol po sa mga factory worker like repacker po ng GNT, cashier po, sales lady po ng Pure Gold, or
So sinasabi po nila na kung naghanap kayo ng trabaho, eh makakatulong po kami.
opo.
Oh.
Sila po mismo yung nag-chat po sa amin.
Ah, sila mismo.
Opo, nag-PM po sila sa amin.
So sila na mismo naghahanap ng magtatrabaho.
Opo. Opo.
Okay. Ano po bang trabaho yung ino-offer sa inyo?
Sa akin po, repacker po by GNT Express.
Okay. Sa inyo po, ma'am.
Same lang po, repacker po.
Parehas lang din.
Mm.
Eh parang kayo pa ata yung pinagbayad.
Opo, opo sir.
Ano pong pinabayad po sa inyo?
Sa registration fee po, sir, 250 pesos po.
May registration fee.
Opo.
Yes po.
Bakit daw? Saan kayo? <laughs> Registration saan?
Para kasi meron po kami, sir, na pinaprocess po na examination.
Process daw.
After po ng examination, hiningian po kami ng medical agad. So worth 81K po per head po.
Okay. Tapos balitaan ko kanina, meron pa palang deployment fee.
Opo, meron pa po.
Akala mo sa abroad kayo pupunta eh.
Opo, <laughs> di ka po namin alam.
Mas okay pa nga, sir, pag sa abroad eh, kasi wala kang ano eh.
Tapos baka nga may placement fee pang hinihingi sa inyo.
Totally po, sir, complete papers po kami. Kasi yun po ang pinag-ano ng company po nila. Kasi sabi po nila, hindi po mako-complete yung papers, hindi po kami madideploy hanggat hindi po complete papers. Pagdating po sa complete papers po namin, ang sabi po sa amin, eh, meron po silang tinatawag na individual area. Tapos po, pagbalik po namin kinabukasan, binigyan po nila kami ng lugar kung saan po kami maka-assign.
For deploy na po.
For deployment na.
Opo. Oh,
In other
Opo.
deployment na po kami.
words, sigurado na na may trabaho kayo.
Yes po, sir.
Opo, opo, opo. Yun ang po sabi sa amin.
Pero yan is after nyo magbayad. Magkano po bale lahat ng naibayad po ninyo?
Sa akin po, kasama po yung kasama ko kasi yung kasama ko wala po dito. Kulang-kulang ko po, 5,000. Alam niyo po sir, yung cellphone ko po, tapos cellphone ng kasama ko, sinanla po namin dahil po dyan sa mga requirements, dahil po pinilit po kami na maka-avail.
Uy, gumastos po kayo ng 5,000 pesos.
Opo. Opo, sir.
Magkano po yung sweldo raw na ipinapangako sa inyo?
Yung araw daw po is 695 8 hours, tapos 95 po per OT po.
Kailan nyo pa mababawi yan? If ever. So, apat lang po ba kayo na na-involve?
And
Hindi po sir, marami po kami, nasa mahigit po kami 50. Yung iba pa po sir, hindi po taga rito, mga taga Samar pa po, tsaka Pangasinan, Bicol,
Okay.
Leyte.
opo, Leyte po. Kaya po sila lumuwas po kasi ang pangako po kasi nila doon sa agency.
Okay.
Pag nag-apply po ka ngayon po mismo, makakapasok po kayo ng trabaho. Kaya po yung iba nga kasamahan namin, hindi po nagdalawang isip na lumuwas po at gumastos po.
Nagbayad na kayo, nakompleto nyo yung mga requirements ninyo, sinabi for deployment na.
Opo.
Ano po nangyari
Opo, sir.
Yes po.
after?
Pagkatapos po, pumunta kami. Ano sabi po sa amin sa area? Hindi po sila hiring. Saan po nanggaling yung hiring na yun?
Kasi hindi po nila alam na hiring po sila. Yan po ang sabi sa amin.
In short, parang hindi talaga totoo.
Parang napahiya pa po kami. Opo.
Hindi kayo kilala, walang dokumentong nakarating sa kanya.
Opo. Wala po silang communication po sa company po na yan na RMS.
Okay. Ito po, anong explanation nung RMS po, nung sinabi po niyo?
Tapos bumalik po kami ng RMS. Ang sabi po nila sa amin, tatawagan na lang daw po kami kasi wala po silang available na slot. Yan po ang sabi sa amin.
Ma'am Alona, magandang hapon po sa inyo. Anong nangyari doon sa pinangako ninyong deployment?
Sino po? Jessica. Sir, hindi naman po sa hindi totoo yun kasi meron po tayong final interview sa company. So kung hindi po sila na-hire dun sa unang company pinuntahan nila, pwede po silang bumalik dito sa main office para mabigyan po sila uli ng another referral. Amin sa kanila, sir.
Ano po ba yung nature talaga nung inyong kumpanya?
Ano po kami, manpower services po.
Ibig sabihin, pag manpower services, you provide yung employees to your contracting partners.
Yes po.
Ganun po ba yon?
Yes po.
Ibig sabihin, kayo yung employer ng mga to.
Applicant pa lang po sila, sir.
No, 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 no. What I'm asking you is, kung kayo ang nagpro-provide ng manpower, ng labor to a certain contracting company, empleyado ninyo itong mga ito, then you are just assigning them to give services to a certain company. Ganun po ba?
Yes, sir.
Okay.
Opo, opo.
So you are bound by labor laws kung ganon.
No, sir, hindi kami nag-abide ng labor laws. So, pina-forward namin sila doon sa mga accredited companies namin.
Pero you mentioned earlier na manpower services kayo. Okay?
Yes po.
So kayo po ba ay engaged by these companies?
Yes po, engage po kami doon sa mga companies kung saan namin sila pinadadala. Accredited companies po namin.
Okay, engaged kayo to do what? Na mag-refer?
Yes po, refer po.
So sinong employer nila, if ever?
Yes, sir. Kung saan po silang company napadala, yun po yung magiging employer nila.
Okay, ang gulo na. Okay, masyadong magulo itong ginagawa. No. Kasi kung sila yung employer, ba't hindi na lang sila doon dumiretso mag-apply?
No, sir, lahat po kasi ng mga companies ngayon under agency siya.
Under agency. Pero bakit nung dumating na sila doon sa sinasabi po ninyong accredited company, or kayo yung inaccredit na company, eh bakit biglang dinedeny?
Sir, kasi may final interview, sir, baka hindi rin po sila pumasa dun sa final interview.
Nagbayad sila ng deployment fee na 5,000.
Yes po.
Para saan po yun, ma'am?
Hindi kami naniningil ng 5,000 dito. Ba yun, ma'am?
Doon po sa distribution po, para po sa 250 pesos po. Another po 250, naghingi po kayo sa amin ng 1K para po sa laboratory po.
Pinaliwanag po sa inyo yun, ma'am, kung para sa inyo 250 nyo.
Pagkatapos po sa 1K, sinasabi niyo po na meron pa po kaming babayaran na 180 para po daw sa deployment.
Deployment.
Tapos another pa po sa 180 po para po sa divorce. Tapos pagdating po namin sa clinic, meron pa po kaming binabayaran na mga fee na nagkakalaga po sa 30, meron pa pong 15. Akala ko po yung sa clinic po na worth it 1K is kasama na po, one package po.
Ano po ba usually, Ma'am Alona, yung talagang binabayaran at magkano po ba yung sinisingil in the first place?
Yung pong kasing processing nila, yung 250 sa payment po yun para sa membership.
Membership. So ano to? It's an organization. Sir Roberto, magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon, Attorney JV.
Tama po ba yan na merong mga ganong klaseng paniningil ng different kind of fees, membership fees, kung ano man po yan, para lang makapagtrabaho itong ating mga mamamayan?
Ay, hindi sir, mali po yun. Tapos sir, further checking sa DO174 po, yung listahan po natin ng mga legal na manpower agency. Hindi ko po makita yung pangalan po nung agency na yan.
Alright. In other words, hindi sila authorized to do these kinds of manpower services.
Oh sir, may assumption ng illegitimacy, sir.
Eh di mas mabigat pa pala yung kanilang liability niyan, Officer Sir Roberto.
Yes sir, yes sir.
And if I recall correctly, sa ating revised penal code, if you misrepresent that you have certain qualifications when you have none, wala naman pala, sinungaling ka sa qualification mo, eh hindi po ba estafa yon?
Ni-report ko na rin po sa para mapapuntahan po, ma-verify po yung lugar. Tapos i-coordinate rin po namin sa BPLO, sir.
Na-confirm po ninyo na hindi dapat may ganitong mga membership fees para lang ang isang tao, ang isang mamamayan, eh makahanap ng trabaho. Sisingilin pa kay laki-laki.
Yes, sir.
Tapos magkano lang pala yung ibibigay na sweldo sa kanila.
Kung mag-a-apply po tayo sa agency, pwede po natin i-check yung DO174 na listahan sa ng DOLE, sir. Nandun po yung mga legitimate na manpower agencies po natin.
Accessible po ba yan online, Sir Roberto?
Yes, sir. Accessible po sa website po ng ncr.dole.gov.ph po.
Okay.
Yung DO174 po.
Then, alright. Kung ganun po, Sir Roberto, kasi nasa online daw rin itong mga ito, nagme-message ng mga iba't mga katao, ang daming mga pinangako. Yung iba nga lumipad pa papunta dito, wala rin naman palang napala.
Yes po, sir.
With more reason siguro, Sir Roberto, na madaliin natin para walang ibang maloko.
Tapos pinamblock po kami ng mga nag-recruit po sa amin.
Sir Roberto, ha, pakitingnan po ito ng mabuti, pakitingnan ng mabilis para maiwasan yung mga ibang mga mamamayan natin na maloko pa.
Yung cellphone po, sir, nasa lang po namin.
Yes, sir. Makakaasa po kayo, sir.
Di magandang hapon po sa inyo, Attorney Leo Alazo.
Magandang hapon din po, Attorney JV.
Sa inyo po bang database eh, nakaregister itong RMS agency?
Hindi po, wala po kaming nakita na pangalan itong RMS Agency nasa system po namin.
Oo, kasi kung wala sila sa system ng QC, wala din sila sa system ng DOLE.
Pero ang dami nilang napapaniwala. Attorney Lazo, no, this is very alarming. Especially po na nakarating dito sa tanggapan ni Senator na hindi na lang 10, hindi 20, hindi kakaunting katao po yung apektado na biktima nitong mga ganitong gawain. Especially, we confirm na hindi, wala naman palang authority, walang license dyan po sa inyong tanggapan. Sir, pwede po ba? Let's conduct an operation. Tingnan natin, no? Ipasara natin itong mga ito, ipahuli kung sino man po yung mga involved dito sa mga panloloko pong ito.
Yes, sir. Pwede po. I will cooperate with you kung ano po yung magiging hakbang natin para matigil po ito mga ahensya po na nanloloko sa ating mga constituents dito sa Quezon City.
Oo. Yes, sir. Actually, ito, no, itong mga lumapit po sa amin, they have information kung saan, sino, kailan nagtatrabaho tong mga ito. So, sir, no, we will assist them, papunta po sa tanggapan po ninyo. Then let's conduct, no?
Opo.
Ano po mga pwede natin gawin po para sa mga ito?
Sige po, sir.
Nakakalungkot lang, pero sa totoo, kayo po ay naloko dito.
Opo, sir.
Okay?
Alam naman na po namin, sir.
Ang sa amin, sir, aware na lang yung ibang tao kasi kawawa yung kapwa natin ba?
Kagutom-gutom pa po kami.
Yung nangutang pa, tapos magpunta lang para makaano sila.
Yes. Right.
Tapos nagsabi sila sa mama niya, o bayaran yan.
Makatrabaho.
Di simple, yung mga relatives, umasa din, o yun.
Lalo na po ako, sir. Naisala ko po yung cellphone ko po pati sa kasama ko po dahil po sa requirements po.
Sige po, no?
Usap po tayo sa kabilang booth, ma'am, para po mapag-usapan natin ano pa po yung iba natin gagawin laban po dito sa inyong agency.
Ah, sige.
Okay.
Okay po.
Maraming salamat, ma'am, sa
Okay po. Thank
Thank you po, sir.
tiwalang binigay niyo kay
Thank
you po, sir,
Idol.
Thank you po.
ma'am.
Sige po. No?